Sorry.
The party started on time. Halos lahat ng invited guests dumating. Yung iba sa kanila hindi ko kilala.
Okay. Did you notice anything unusual or even suspicious?
Maliban doon sa pag-announce si Tita Aurora na nabuntis si Sam at doon sa power outage, it was a normal party.
So kasama mo si Mr. Palacios the whole time?
Hindi. Busy siya sa pag-aasikaso sa mga bisita.
Malamang sa alamang, hanapan na naman ng suspect.
Tapos, hindi naman pala pinatay. Ending, nag-suicide pala Sir Basil gaya ni Sir Paco.
Hindi, Cairo. Nilason yun si Sir Basil. Sure yun.
So, sino kayang killer? Malay nyo kasama pala natin. Dito lang, aaligid-aligid. Jerico! Ikaw ba yun? Oo. Char lang!
Oy, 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 oy! Tingin!
Gago ka!
Gago ka din ah!
Bakit? Nagbibintang ka?
Nung magkausap kayo ni Mr. Palacios before he went up for his toast, did he mention anything that can be connected to this?
Wala, we just talked about some personal matters. Basil, I can't get pregnant.
Don't cry, okay? It's okay. Nothing changes. Kung hindi tayo magkakaanak, so be it. It'll just be you and me from this day until the end of our days.
Pero a few days ago, nakita ko si Basil na pasikretong may kausap sa phone.
I know. Mm-hmm. Stupid girl.
Diba? Char lang, char lang.
Pre, kalma. Kahit ka binibiro.
Biro, biro.
O mamaya mapakuma ko sana ko eh.
Oh, eh bakit? Guilty ka, no? Ano, napaka-violent.
Guilty?
Oo, Guilty ka.
Ako? Ako may ebidensya ka?
Napaka-violent mo. Siguro ikaw talaga yung lumason kay Sir Basil.
Ano sinabi mo, DJ? Jerico, ikaw naglason kay Basil?
Miss Georgina.
Sagutin mo ko, ikaw ang naglason sa asawa ko?
Hindi po totoo yun, ma'am.
Ano yung sinasabi ni DJ?
Miss Georgina, please.
We have a potential suspect here. DJ, magsalita ka. Sabihin mo yung totoo. Ano sinasabi mo, nilason niya si Basil?
Nagbibiruan lang naman po kami, ma'am. Joke lang po talaga yon. Ito si Jerico, napikon na agad eh. Baka hindi niyo po alam, ma'am, nung isang araw po kasi nag-away si Sir Basil tsaka si Jerico.
This is between me and this gutter trash. Ano?
Kuya.
Kuya!
Gago
ka. Ito, ilagan mo to. Ano?
Pagkatapos silang mag-away, sabi ni Jerico, matatapos din yan.
Grabe talaga yung mga mayayaman na yan. Punching bag lang tayong mga poor.
Hayaan mo na. Matapos din yan. Ganun lang, lalasunin ko si sir?
Ewan ko sa'yo!
Tinutukan ka ng baril ni Basil. Kaya nagalit ka sa kanya, may motibo ka! Kaya ito yung ginanti mo sa kanya, nilason mo nga si Basil! Nilason mo yung asawa ko, walang hiya ka!
Tama na
Stop it, guys, please! Galit ka sa kanya! Sana binugbog mo lang din siya, hindi yung nilason mo siya!
No, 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 stop accusing Jerico! He's innocent! I'm the killer!
Nilason ko si Kuya Basil.